Pag sinabi ko lang gising o mulat, to ka lang mumulat ha. Wala sakit sa puso si ate.
Wala naman.
Nay, huwag kayo magaya, baka kayo allergy. Hindi naman nagbabara ilong nyo pag naamoy kayo niyan. Ay sige, ayos lang ho yan. Kapit kamay kayo, Nay, ng mga anak nyo. Tulog ka lang ha. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko ang gumagambala sa mag-inang to. Saan man sulok kayo naman naroon, wala maputago sa Panginoong Yahweh, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Panginoong Adonai, Elohim, Jehovah. Pasok. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igsum. Jesus, Danak, Talam, Dayos. Tatantanan to mag-inang to ha. Ha, tatantanan nyo to mga mangkukulam kayo ha. Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Pitong selyo, buksan. Oh, tanggalin ang ginawa sa mag-inang to. Kaya kung sasakit pa to pag ginusto ko. Siya, pampasabog na agad ang dadalihin ko sa iyo. Tanggal dali, tanggal na. Hmm, sasabog ang kaluluwa mo. Pati yung kay nanay ha. Pati yung kay nanay ha. Naintindihan mo? Ah, anong dahilan? Ba't mo kinulam ang dalawang ito? Ha? Anong wala? Papapatay mo si nanay na walang dahilan? Hindi nakakahinga? Ha? Ano? Mga gabay, tulungan niyo akong magbaklas kay nanay. Baklasin yung uh, kumbala. Serapines, ikaw na. Espada. Tatanggalin ha. Ha? Oh, dali, magtanggal ka. Ilan taon ka naman kukulam ka? Kerne ha, mag-usap tayo ng ayos. Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka. Pa- ha? Pag sumagot ka, hindi kita sasaktan. Naintindihan mo? Ilan taon ka mangkukulam ka? Ilan taon ka? Oo. Hindi ka naniniwala sa akin. Ay siya, tanggalan ng depensa to. Aangat ka dyan pag gugustuhin ko. Ilan taon ka naman kukulam ka? Apoy ng Diyos, sunugin ang mangkukulam na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Pag inikot ko to, sasagot hindi. Sasagot hindi. Sasagot hindi. Ano, sasagot hindi. Oh, magtanggal ka, bilisan mo. Si nanay unahin mo, si nanay. Hindi nyo pinapahinga si nanay, ha? Papatayin nyo si nanay, papatayin nyo bagat ng mga to? Ha? Si Bat.
Papatayin niyo to? Ha? Tingnan natin kung hindi ka mapaangat dito. Kidlat, apoy, may peritos, beton, adunay. Ano? Ha? Apoy, hangin, bato, lupa, kidlat. Wala, wala na akong awa sa inyo mga mangkukulam kayo. Nakikita ko yung mga ginagawa nyo. Puro masasama talaga. Tatantanan mag, ano, mag-inang to, ha? Anong dahilan? Inggit, galit. Ha? Inggit. Anong kiniinggitan? Anong kiniinggitan? Anong kiniinggitan? Anong kiniinggitan? Sinabi ko sa'yo, pag gusto ko umangat ka dyan, aangat ka dyan. Anong kiniinggitan?
Mabait sila, mabait.
Mabait. Eh kung paibaitin kita ngayon, may pampabait ako, eh, tara mo. Hmm, babait ka dyan. Babait ka kaya ngayon? Ha? Oh, mabait ka na. Kapit-bahay kayo? Kapit-bahay? Sasagot agad para di masasaktan. Ilan kayong gumawa kay nanay sa tsaka sa anak nito? Isa lang. Ilan taon ka na baga? Kanina pa kita tinatanong ng edad mo. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Kanina ko pa tinatanong. Ay siya ka. Kapangyarihan ng kataas-taasan Panginoon, Panginoong Yahweh. Bilisan mo, magtanggal ka. Yung kay nanay muna, gusto ko yung maayos ang hinga na rin. Tinatanggal ko lahat ng panangga mo. Pinapakalwalan ko lahat ng kaluluwang yan. Tatantanan to ha. Naiintindihan mo?
Ay nga naman payat na iyan, kaiisipan mo pag hindi ka.
Matagal na, are. Matagal na yan, ano?
Tagal na rin.
Two, two thousand seventeen
Ilan?
Um, twenty seventeen pa.
two thousand seven.
Pinabayaan ninyo gayaan, hindi kayo
Ay,
Eh, siyempre, nagpa-check up.
naghanap ng magagaling.
Eh, ano ka pinabayaan?
yun ay pina-check up po, ay
Hindi na huhuli.
na ospital.
umigay. Tapos ay nung nakaraan eh,
Ah, akala ninyo normal na sakit lang.
oo.
Hanggang sabi, diabetes.
Ah. Diabetes?
Mm.
May alam mo kung pampatanggal ng diabetes, eh, tubig eh. Tubig na kumukulo sa kalangitan. Palambutin ang mga kulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah!
Magtanggal ka na dyan. Bilisan mo.
Dahil kung talagang diabetes yan, hindi nasasaktan.
Marami ka nang kinulam?
Pero nasasaktan din yung mangkukulam, pinapasok yung kaluluwa.
Ha? May pinatay ka na? Madami na. Pasensyahan tayo ha. Pinapatay ko may mga pinatay na. Sete Arcangel, San Miguel Arcangel.
Ilang taon na raw?
Hindi pa sinasabi.
Patayin ng mga demonyong alaga nito ngayon na. Utasin natin to ngayon.
Sabi niya.
Ito para sa'yo. Nanggagamot din to eh. Nanggagamot din. Kilala niyo na.
Hindi, hindi pa humatak eh. May mga mga bali-balitang naggagamot.
Nanggagamot ka din, ano?
Meron din eh, meron daw.
Tinatanggal ko lahat ng kapangyarihan mo sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, pati yung panggagamot mo. Nakakapanluko ka lang eh. Kinukuha ko lahat ng gamit mo, pwede pakinabangan.
Sabi niya.
Sa kapangyarihan ng Panginoon, nililinis ko ito. Ay, wala na. Wala na. Galit ka sa akin? Hindi, galit ka sa akin eh. Galit ka eh. Galit ka, no? Sa mga ugali mo eh. Kapangyarihan, atardar, Infinite Diyos, Panginoong Yahweh. Sa mga ugali mo eh. Ano, para kang naratatat ng motor. Uulit ka pa?
Hindi na.
Uulit ka pa?
Hindi na po.
Ang sama ng tingin mo sa akin eh. Hmm? Ha? Mga arkanghel mong gabay, sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, pinapakit ko na sa kalangitan.
May, merong matanda, merong hindi naman katandaan.
Wala ka ng gabay na arkanghel. Paano yan? Hindi ka baga tinuruan ng mga inawag mangulam? Ay, matagal ka na pala nilayasan. Salbahe ka pala talaga. Tinatanggal ko kabal mo. Paano na yan? Kaya-kaya kita patayin ngayon.
Asawa ko. Eh siya ho naka ano sa Facebook, halimbawa, sabi,
Tanggal lahat, tanggal lahat. Pati rin kati-kati ng batang ito, ikaw may dahil.
eh sabi, Papa, dalhin natin doon si Mama.
Ikaw ang dahilan. Ha, ikaw ang dahilan. Buti ho, naisipan na rin anak nyo, ano?
Ang ka, ano ho sa cellphone,
Mahilig siya sa Facebook.
Pakatingin.
hmm, nakita daw ho kayo.
Ma, punta tayong Talisay.
Hmm.
Pagamot ka.
Kaya kanina ho nasa biyahe ako nung naglalako na isda.
Maigi naman.
Sabi ko, siya, pag ano yung may mamot, tayo pupunta kahit hindi pa nakakapahinga, ay madala na natin. Kaya matagal na ho sa
Kakaunti ng karga na rin. Nay, nakakahinga na kayo. Nawala na. Oh. Iba-iba na. Oh.
Hmm.
Hoy, uulit ka pa? Dahil ikaw ay may pinatay na. Ayusin buhok mo. Yan. Hindi, alisin mo sa liig. Nanggigilit ka rin ng mga mangkukulam. Nanggigilit ka. Nanggigilit ka din. Ikaw ang gigilitan ngayon.
May pinatay ka na eh, ano? Pasensyahan tayo ha.
Marami na nga raw eh.
Oh, garne. Nakikita ka ng mga kamag-anak mo, ng mga anak mo.
Mhm. Mm.
Nakikita ka. Oh, magpaalam ka, dali.
Hmm. Mm.
Mamaalam ka.
Hmm, sa inyo.
Mamaalam ka, dali. Papatay na kita, mamaalam ka. Binibigyan kita ng pagkakataon.
Paalam sa inyo.
Ha?
Paalam sa inyo.
Paalam. Sabihin mo, nangkulam ako.
Mangkukulam ako.
Nahuli ako.
Nahuli ako.
Hinggang tawad sa Panginoon, dali.
Tawad, Panginoon.
Anak mo, may pinasahan ka na.
Ano po.
Sabi mo, wag ako gayahin. Dali, sabi mo.
Huwag niyo akong gayahin.
Just, just, kapag ano pang gagawin. Paslangin naman kukulam dito sa ngalan niya. Mga gabay, alam niyo na. Napakawalan ko lang ng pangharang mo. Patay. Pasok sa impyerno. Balik, aning. Nakakulam nga kayo. Pati ikaw. Buti naisipan mo magpunta rin, Ining.
Oo nga po. Dahil po ano eh, isang linggo na po hindi makatulog.
Isang linggo na.
Eh, dinamay ka, pero ang inunang kinulam, ang inay mo sa klase.
Ano po, ano, ano po eh, alas tres po, gising po ako, mulat na mulat pa po yung mata ko eh.
Nadali kayo.
Sadyang ano, ramdam ko na kaya pinipilit ko kayo eh.
Siya, big, bigla ka nga antukin ngayon. Ay, naantukin ka na. Nay, maghaplas kayo ng ating healing oil. Ari, libre naman pag nandiin kayo. Yung pag-iuwi nyo lang may bayad.
Nawala yung pananakit ng tiyan ko.
<laughs> Pati pala nakitensyan mo na wala na.
Kanina po, bumili nga po akong Gatorade.
Eh. Ah, gawa masakit tiyan mo.
Hmm, pilipit po nung ay papunta na dito.
Ngayon wala na.
Eh siya, ganyan talaga. Pag ay lain lang punta, may